Kabayan, alam mo ba na meron ng OFW monitoring system? Heto yung tinatawag na Kumusta Kabayan. Bawat OFW malalaman na kung ano ang totoong kalagayan. Makapagsusumbong na ang bawat OFW na inaabuso ng kanilang mga employer sa pamamagitan ng apps na to. Mag-download lamang po kayo ng Kumusta Kabayan sa Play Store at mag-register po. Sagutan lamang po ang inyong information na hinihingi at i-upload po ang inyong passport kasama ang inyong selfie. Pagkatapos nyo pong masagutan ang inyong information, i-upload ang inyong passport at mag-selfie, magsisend po ng temporary password sa inyong email. Kung ano pong password ang natanggap po ninyo sa inyong email address, yun po ang gagamitin nyo sa pag-login para mabuksan po ninyo ang inyong Kumusta Kabayan apps. So yun guys, nabuksan na po natin ang ating account. Meron po nakalagay dyan na Kumusta Kabayan, personal na impormasyon, iReport at saka directory. Subukan po nating pindutin ang Kumusta Kabayan. Meron pong lalabas dyan na kumusta ang amo mo, kumusta ang pagkain mo, kumusta ang kalusugan mo, kumusta ang sahod mo, at kumusta ang lugar ng pinagtatrabahuan mo. Kabayan, kung hindi maganda ang sitwasyon mo, pindutin ang sad emoji at ipaliwanag kung bakit. Pero kung maayos naman ang kalagayan mo at wala kang reklamo sa iyong employer, pindutin lamang ang happy emoji. Pwede mo ring i-update ang iyong information, kabayan, para malaman nila kung ano ang agency mo sa Pilipinas, agency mo sa abroad, at kung saang bansa ka nagtatrabaho ngayon. Meron na rin pong directory para mas mabilis ang paghingi ng tulong.